What's up, what's up mga kabads? Biyahe na ulit tayo mga kabady. Papunta tayong Batangas. Puro biyahe na lang tayo, ano. Yan, samahan niyo ako sa ating biyahe. Samahan niyo kami guys. Ay, manghihinain na naman, manghihinain. <laughs> Tayo maglolomi mga kabads. Lomi ng Batangas.
Salamat po kay Mayor.
Tiyan.
Mayor. Si Mayor po, Mayor. Nagalit si Mayor, pinakain kami ni Mayor. Pag nagalit, pinapakain kagad kami ng lomi.
Sir.
Ano, sir. Di pa galit yan. Pag anak naman ni Mayor. Kaya naman nakagwapo, di ba? Ito pala yung pinsan ng anak ni Mayor. Yan.
Kapatid ng mayor.
Kapatid ng Mayor. Ito pa, isa rin.
Kapatid ng mayor.
Kapatid ng Mayor. Mabango pasador yan.
Bayaw ng mayor. Ako sa mga tawa kayo kayo lang pa rin.
Pasensya na kuya, patawarin. Gutom lang kami. <laughs>
Wala ka doon. Pagdating sa mga tao, may matay na sinama yata matanda siya. May ganun ang hinala nila eh.
Kaway, kaway, David.
Ay, dalawa.
It's Lomi time.
Kapatid ni Mayor, bayaw ko.
Makmak ko. Kaway nga, makmak. Akala ko picture eh. Ano ba iba naman? Ano na, ano
Sabi ni Jerome lahat ng
Hanggang doon pa kayo.
Wow!
Shout out ka nga, David. Shout out ka daw, David. <laughs> Sa GR tayo, GR. <laughs> Maris. <laughs> Mobil mo, lagi starang to eh. Hello, mi. Hi, Mabel. Hello. <laughs> Ligaw nga. <laughs> Walang ipin pala.
Yan yung mga video ko dito. Ano nabangga na?
May pangalan to?
Nakaparking lang. Nakaparking lang binangga niya.
Kailan?
Nung nakalakasan ng ulan, ay yung mga clearing to. Patay. Hindi naman. Hindi naman niya.
May ano nga oh, yung ano, faces ng kotse. Ayun. Ay. Sir, anong bumangga?
Kotse rin.
Ano? Buti na ano nila, nahabol nila. Ang lakas naman.
Alin na binangga?
Ayan na yung kotse no, nakabalandra na. Biyak na.
Ah, oo pala.
Ay, malim pala yung kotse. Nakaparking dito. Ang bisita, ang lakas ng ulan.
Ito alin to? Yan, kotse. Yun ang nakatihaya eh.
Durog, ayan oh. Grabe, ano.
Nawala na yung kotse din eh.
Tapos, sa kotse rin.
Yan pala yung puti. Yung kalakasan ng ulan, ng paggabi.
Tapos, halagang 70,000 ba yung kotse, pinalitan. Bumili ng bago. Pinalitan ng nakabangga, mga halagang daw, halagang 120.
Ah, buti.
Iba na.
Kanila, oh, iba na.
Ay, kanila pala yan.
Nakaparking pala yan.
Nakaparking lang, binangga nila. Pinalitan.
Ayom, kawayom. Yom! <laughs> Layasan na, layasan na. Naiwan na si Abeng. <laughs> Sabi ni. Ano, oh, sumasayaw pa nga siya, oh. <laughs>
Wala. Wala.
Oh, may umaangat-angat na nga na magnanakaw dun eh.
Dapat nilalagyan mo ng kadena. Gulong.
Uwi na mga kabads. Tapos na tayo naglomi. Busog na. Tayo babiyahe na rin paluwas ng Maynila. <laughs> Nice na to.